Sa museum daw na gustong ipagawa na itong si Sara Duterte, sana daw i-display yung 677 acknowledgement receipt or acknowledgement receipts worth millions. Main attraction din daw sana doon yung mga pangalan, imbentong pangalan, na kalimitan or karamihan ay pangalan ng chichirya doon sa mga acknowledgement receipts na yan. Sana daw ay ilagay din doon yung mga pangalan nga ng mga chichirya na yon. Chichirya Queen of or Confidential Queen daw. Itong si Lustay. Mantakin mo, nababalita po ngayon na isa sa mga proyekto na gagawin natin sa Sara Duterte ay gumawa ng museum. <laughs> Gumawa ng museum. Narinig siguro na ito, may museum ang mga Marcos ano, sa Ilocos. E di magpagawa kayo sa Davao. Wala ba? <laughs> Gagawa daw ng museum. Ito ang sinasabi dito. Para daw, ito museum to immortalize her. Okay? Siyempre, idadamay niya sarili niya doon. Kunwari, idadamay yung kanyang mga predecessors. Her and her predecessors work as the second highest elected official of the country. Parang sa puntong ito, gusto niyang sabihin na malaking ambag, malaki ang kanyang ambag sa ating bansa. At syempre, para hindi masyadong halata, idamay na rin yung iba, yung mga nauna sa kanya, yung kanyang mga predecessors nga. Kakaiba rin, ito po ay isang paraan na itong si Sara Duterte para makita ng taong bayan na may ginagawa siya. Yung kanyang mga pagbisita sa kung saang lugar man, so insignificant. Puntahan niyo po yung mga lugar na totoong may pangangailangan, yung mga lugar na nasalanta ng kalamidad. Pumunta kayo sa paanan ng bundok ng Kanlaon. <laughs> Ganon sana eh. Yan ang totoong leader. Kasi ngayon, yun nga, damage control ang ginagawa. So, ikot dito, ikot doon, bisita dito, bisita doon, pa-cute dito, pa-cute doon. Yan ang gusto ni Sara Duterte. Pero kung tanungin niyo yung local or mga LGUs na kanyang pinupuntahan, relevant ba yung kanyang mga ginagawa? May mga proyekto ba siya doon sa mga lugar na yon? Kasi ang sinasabi niya, namimiss lang daw niya bisitahin yung mga kababayan natin <laughs> sa kung saan saang lugar. Ang sagwa, yung ganitong klaseng leader, ano ho, nagkukumahog, nagmamadali, na bumisita para kahit papano maunahan yung negatibong impression na lalong lumalala tungkol sa kanya. Maunahan ng kanyang kuno ay pagpapakyut, pagiging down to earth, at kung ano-ano pang klaseng drama na, Diyos ko po, sana hindi na mag-work, hindi na bilhin, hindi na bumenta sa mga kababayan natin. Good luck.